For our next video is tungkol sa pagpasok ng mga product natin sa campaign ni Shopee. Siyempre, una sa lahat, log into your Shopee account, go sa left side sa mga tab, Marketing Center. Ayan. Before, kung maalala nyo, tinuro ko sa inyo yung paggawa ng voucher. Makikita dito sa baba, click voucher. So, click more types of voucher. Maraming types of voucher. Ito yung mga shop voucher, product voucher, live voucher, kung ano-ano pang voucher. Ang tinuro ko lang is the follow price voucher. Bakit? Kasi para sa akin, mas effective yung follow voucher. Pag click pa lang sa shop mo, automatic pop up agad yung follow voucher. Siyempre, kailangan yun i-click, i-follow agad ni customer yung shop mo para ma-view niya yung account mo at mga products mo. Then, if meron ka ng follow voucher, meron kasi dito sa marketing setting center sa mga Shopee events. Meron ditong campaign voucher, kaya hindi ko na tinuro yung iba kasi mas effective gumawa ng campaign voucher. I-click mo lang tong Shopee event sa marketing center, then click more. Ayan, lalabas siya dyan. Merong mga campaign voucher para dun sa event tulad ng payday sale, double digit sale, 888, 77, na para dun lang. Para hindi masyadong magastos. Kasi kung gagawa ako ng product voucher, tapos kada checkout ni customer, nakakapag-avail siya ng voucher. Pag reseller kasi, mahihirapan i-cope yung mga deduction. So, gusto ko sana, dito tayo gagawa ng voucher para sa mga products natin during campaign sale. Eksakto, free shipping. At the same time, dito lang gagana yung voucher mo. So, ito na yung Shopee campaign. Ang una-una natin dapat isubmit is dito sa pinakababa, campaign types, sa product campaign. Uunahin natin tong 888. I-click mo lang yung nominate. Pag-click mo ng nominate, meron tayong 4 days bago siya i-submit. Kailangan masubmit mo kagad siya para masali ka dun sa campaign ni Shopee. Pag naisali ka kasi dyan, maglalabas yung product mo sa Shopee na with free shipping. Makakasama ka dun sa free shipping campaign ni Shopee para sa payday sale at saka sa campaign sale. Hindi naman sa'yo madadagdag yun kasi marketing yun ni Shopee. Kay Shopee yung free shipping na yun, hindi sa atin. Kaya hindi ko na tinuro din yung paggawa ng discount shipping kay Shopee para makaless kahit papaano. So, ito lang gagawin mo, click all add product. Pagpasok mo dito sa campaign, add product.
So, kung gusto mo lahat ipasok, click mo lang tong check sa taas, sa product name, yung box, check mo lang. Kung gusto mo lahat ipasok ng item mo. And then, meron ditong browse down until 100 kung marami ka nang na-upload. I-click mo lang ulit yung box para lahat makasama. Ayan. 100. Tapos, show all. And then, confirm. Pagka-confirm, ayan, lalabas na yung mga suggestion price niya. So, ito, pag nakita mo medyo mababa, delete mo na lang. Kunwari, ito, put sa ito mababa, ito masyado. So, di-delete ko na lang siya. Ito, medyo mababa din, di-delete ko na lang. Tapos, kung sa tingin mo kaya ng presyo mo, so, submit mo lang. Ganon. So, let's say, nasubmit mo na lahat sa product campaign. Mapunta ka na dun sa product campaign. Campaign, baka lang sa campaign tab. Makikita mo dito yung mga sa may campaign. Makikita mo kung saan mo pwede pa isubmit yung product mo. So, dito naman sa thematic campaign. I-click mo lang itong nominate now. Magka-nominate now, hanapin mo lang yung available campaign. Let's say ito, comeback sale. Nominate your product. Then add product. So, select ka ng product na gusto mong isubmit para sa free shipping campaign ni Shopee. Ayan, then click submit. Ganyan. So, pag natapos mo na lahat ipasok sa product campaign ng product mo, punta ka naman ngayon sa campaign ng voucher. Ito ko lang to. Ayan. Di ba meron tayo ditong flash sale campaign. Magkakaroon lang yan kapag nasa mataas na level na tayo ni Shopee. Magkakaroon ka ng invitation sa flash sale. Tapos, sunod product campaign. Magkakaroon ka ng available invitation dyan. Low bid price, magkakaroon ka din yan. Mga available. Punta ka sa voucher campaign. Ayan. So, ito yung mga ginagawang voucher during campaign. Ayan. So, pag gumawa ka naman na nito, para hindi na madoble yung voucher mo, dito na lang tayo gagawa sa campaign voucher. Hindi na dun sa product voucher kanina, para hindi doble-doble. So, magiging available tong voucher na to upon campaign lang din. Okay, so una natin gagawin is up to 2,000 minimum spend voucher. Join session.
Nominate voucher. Create campaign voucher. So, specific lang tong voucher na to para sa campaign. Let's say, payday sale, dun siya gagana. Sa double digit sale, dun siya gagana. Sunday sale, dun siya gagana. Para hindi naman tayo bugbog sa deduction. Ito is 2,000 voucher. Okay. So, kung gusto mo fixed amount, fixed amount. Pero mas maganda fixed amount para na ma-monitor. Let's say 50 pesos. Sa minimum basket na 2,000, usage is only 10, 1,000. Ayan. So, nominate. Display, nakalagay na kagad siya, display to all pages. Ayan. So, ganun lang. Iisa-isahin mo lang yun. Yung nomination na yan, iisa-isahin mo yan. 500 spend, 20% voucher. Meron din sila dito zero minimum spend. Yan yung pinaka masaya sa lahat. Pag meron ka niyan, attractive talaga siya. Pero para kang namigay ng 5 piso kada buyer na minimum is 100 customer ang makakapag-avail. Ayan. So, submit. That's it. So, instead na dito sa marketing tab mo, di ba may voucher? Yung mga ginawa mong voucher, instead na mag-focus tayo dito, mas magandang mag-focus sa campaign voucher. Punta ka sa campaign, and then the voucher, and campaign voucher. Nag-loading pa siya. Ayan, dito tayo mag-focus. Laging may lilitaw dyan to yung may campaign. Kunwari ito, 888, 888, lalabas tong campaign na to. Meron siyang voucher para dun specific. And then, sa voucher lang natin sana meron tayong follow voucher kasi attractive din yun. Ito mga new buyer group. Pwede naman kung gusto nyo naman magkaroon ng daily voucher. Pero mas effective kasi yung campaign voucher, mas nakaka-attract siya kasi mas maraming customer pumupunta pag during campaign. Mas marami nag-check out ng ganong araw. Yun lang. Thank you. At saka hindi tayo mado-double kill, hindi doble-doble yung voucher. That's it. Kung may question, ask for more.